Pwedeng infection, or pwedeng may tawag lang para may dumugo, no? Yung may pumutok na ugat.
Mm.
Yung mga pumutok na ugat, yung kinikwento nga ni Doc Lisa, yung parang isang side lang, tapos makita mo very localized. Nakakatakot siya tingnan minsan kung makikita, kaya pumupunta sila sa emergency room.
Mm.
Pero actually, yung pasyente walang nararamdaman. Walang masakit, walang luha, hindi nagbumuta, at saka hindi lumalabo yung paningin.
Mm. Ano tawag dito?
Subconjunctival hemorrhage lang, oo.
Ah, hemorrhage, dumugo yung mata.
Dumugo lang yun doon sa may puti ng mata natin.
Mm.
Hindi yun delikado kasi malayo siya sa mga visual, yung mga parte ng mata natin na importante sa paningin. So nakakatakot lang ang itsura niya pero actually wala siyang kwenta, no?
Mm.
Wala naman siyang epekto sa paningin natin. Yan, madali yan kasi wala ngang symptoms eh, mapula lang. Ang
Ang cause nito ay high blood.
minsan yung mga high blood na tumaas ang presyon o kaya nakamot nila yung mata nila habang minsan kahit natutulog eh, makakamot yung mata tapos puputok yung isang blood vessel doon, isang ugat doon, kaya dudugo siya.
Hindi mo ba pwede hawakan ang mata pag naghihilamos ka?
Pwede naman, pipikit ka naman at saka mo ano, no, yung light pressure naman sa mata.
Oo. Dapat light pressure lang, delikado kung madiin.
Oo. Siyempre, kung medyo makusot ng konti, may pumutok na isang, siyempre pag medyo may edad ka na, mas fragile na rin yung blood vessels natin, lalo na kung diabetic, hypertensive.
Oo.
So, pwedeng dumugo siya ng konti, pero hindi siya delikado. Mas delikado yung mapulang mata na nagmumuta, nagluluha, at saka talagang parang pakiramdam may puwing, no? Yung parang may buhangin. Kasi yun, sore eyes na yun. Yung delikado kasi nakakahawa at napakadaling makahawa. Yun ang gusto natin, ayaw natin kumalat siya.
Mm. Bakit pag puyat tayo minsan o gabi na, mas mapula yung mata?
Ah, it's the tiredness. Pag pagod na talaga yung mata mo, nagko-congest na yung ano, yung conjunctiva, no? Yun yung parang balat sa labas ng mata mo.
Mm.
Kahit anong parte naman ng katawan natin, syempre pag pagod na, nag-inflame, tapos syempre natutuyo na yung mata mo, kailangan na ipahinga at ipikit, eh signal na yun na kailangan mo na siyang ipahinga.
Advisable ba yung mga eye drops na tinatanggal yung pula?
Wala na ngayon.
Ah, tinanggal na yung mga takes the right.
Ah, yes, natanggal na sa market yan, oo.
Bakit?
Kasi wala naman siyang medicinal value. Wala naman siyang ano, therapeutic value.
Ah, okay.
Parang cosmetic talaga siya, napuputiin mo lang yung mata mo kasi i-constrict yung blood vessels. Pero wala naman siyang therapeutic value and it causes some dryness paminsan sa mata. So, marami ngayon pasyente actually, pupunta sila sa clinic, "Doc, yung mata ko mapula at wala na akong mabili nitong gamot na to."
Mm.
And then just have to reassure them, hindi nyo naman po kasi kailangan yung gamot na yan.
Oh.